Ayan guys, for today's video, nandito ako ngayon kay Sasalingsing kung saan nagpagawa ako ng corrier dito kay uh, Mister Pabito guys. Kung gusto niyo magpagawa, napaka uh, ganda at saka naka, napaka pulido maggawa siya ng uh, carrier mga idol. Ayan guys, so kung makikita nyo at mapapansin nyo na napakapulido po, hindi pa yan uh, gaanong uh, uh, tapos guys. Ayan guys, so ayan. Ayan, murang-mura lang dito guys. Uh, pwede pa kayo maka-discount dito kung magpagawa. Punta lang kayo dito sa Salingsing. Ayan, dito, dito lang sa Salingsing guys. So, madali nyo makita dito kasi pag nasa Salingsing na kayo, nasa tabing kalsada lang sila. Ayan yung pwesto nila. Ayan, napakaganda dito guys. Ayan, napakagaling talaga ng uh, gumawa ng corrier. Ayan guys. Gumagawa din sila ng garong, yung mga lagayan ng mga lugit. Ayan, kung gusto nyo garong, tricycle, lahat ng mga klaseng uh, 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 carrier, ayan, kaya nilang gawin dito. Ayan, basta pag gusto nyo, pumunta lang kayo dito mga idol. Ayan. At saka mabilis pa, mga kaya niyang gawin to, uh, wala pang kalahating araw. Ayan. Ayan guys, tapos na yung pinagawa nating corrier. Ayan guys, kung makikita nyo at mapapansin nyo guys, napakaganda po ng uh, design po ng pagkagawa. Ayan guys. Ayan yung corrier natin ngayon guys. Ito na yung uh, finished product niya. Pinapakinis na lang ng ating uh, master na tagagawa, si Mister Pabito, dito sa Salingsing mga lods. Ayan, kung gusto nyo magpagawa, pumunta lang kayo dito. Ayan, napakapulido siya magawa ng uh, corrier. Ayan.